Yung tilde expansion, narinig mo na ba? Alam mo ba na tilde yung tawag dito sa keyboard mo? Next is the tilde expansion. Nadaanan natin to actually sa episode four. Again, tilde is a shortcut for your home directory. During command execution, it expands into the value of your home directory. Ganun lang kasimple. Isa itong special character na ang purpose ay expansion. I can do L S tilde to see the contents of my home directory. O kaya naman ay L S Bob para makita ang contents ng home directory ni Bob. That is, kung meron akong appropriate permissions. Meron akong video series para sa topic na ito at marami pang iba na mapapanood mo ng libre. Puntahan mo na ngayon ang link na ito para mapag-umpisa ka ng matuto. See you there!